Ang tawag sa bawat Kristiyano ay ipahayag ang pagmamahal ng Diyos sa lahat. Paano ka dito tumutugon? Magandang araw po sa inyong lahat, mga kaibigan. Samahan niyo po ulit ako sa araw na ito sa ating pagnilay-nilay dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Ruel. Kilalanin, mahalin at paglingkuran ang Diyos ang paanyaya sa ating lahat. At nagagawa natin ito sa paglilingkod sa ating mga kapwa. Paglilingkuran natin ang ating mga kapwa sa pamamagitan ng ating bokasyon, kung tayo may asawa o nananatiling dalaga o binata. Pero hindi lamang dahil sa bokasyon natin na paglilingkuran ng ang Diyos sa pamamagitan ng ating mga kapwa, kung hindi kahit din sa mga pinagmumulan ng ating pinagkakitaan sa buhay. Kung tayo ay abogado, doktor, empleyado, o may-ari ng isang business, na paglilingkuran natin ang Diyos sa pamamagitan ng ating mga kapwa sa ating mga trabaho. Ang ebanghelyo natin ngayong araw na ito ay tungkol kay Jesus na nagpapahayag ng kaharian ng Diyos sa lahat. Sa pamamagitan ng kanyang mga turo at mga gawa, ipinapakita niya ang pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Sa bawat pagpasok sa templo upang ituro ang salita ng kanyang Ama, ipinapakita niya ang kaharian ng Diyos. Sa bawat pagpapagaling ng may sakit, sa bawat pagpapatawad ng may mga kasalanan, ipinapakita niya ang pagmamahal ng Diyos at ang kaharian ng kanyang Ama. Lahat ng kanyang ginagawa at lahat ng kanyang sinasabi ay nakatuon lamang upang ipakita sa lahat ang kaharian ng Diyos, ang pagmamahal ng Ama sa ating lahat. Lahat tayo ay misyon na ipahayag ang mabuting balita, na ipadama ang pagmamahal ng Diyos sa lahat, na ipakita sa konkretong pamamaraan ang kaharian ng Diyos dito sa lupa, sa pamamagitan ng ating bokasyon bilang may asawa o dalaga o binata, at sa pinagmumulan ng ating pinagkakitaan araw-araw, ipakita natin at iparamdam natin sa lahat ng tao ang pagmamahal at ang kaharian ng Diyos na tunay na nandito na sa lupa. Tayong lahat ay sinusugo ni Jesus na tumulong sa simbahan upang ipahayag ang kaharian ng Diyos dito sa lupa ngayon at magpakailanman. God bless everyone.